Nag-react ang O P M icon na si Ice Seguerra sa pagkakaaresto ng mga pulis sa controversial drag performer na si Pura Luka Vega kamakailan. Giit ni Ice, makaluma na umano ang batas na mayroon ng Pilipinas. Bukod dito ay ibinuhos din ng singer ang mga hinaing niya sa batas ng bansa laban sa mga tulad niyang miyembro ng L G B T Q I A plus community. Panoorin ang buong detalye. October four, Miyerkules, nang sunod-sunod na kumalat ang mga litrato ni Pura Luka Vega o Amadeus Fernando Pagente sa tunay na buhay matapos siyang arestuhin ng mga pulis mula sa kanilang tirahan sa Santa Cruz, Manila. Kaugnay ito sa mga kasong immoral doctrines, obscene publications and exhibitions and indecent shows of Revised Penal Code Article two oh one na may piyansang seventy-two thousand pesos. Nagpanggap umano ng mga delivery riders ang mga pulis para masiguradong nandoroon si Pura Luka Vega sa kanilang tirahan. Ayon sa mga arresting officers, pinasahan naman siya ng rights niya. Sinabi yung warrant of arrest against him. Peacefully naman siyang sumama dito. Makikita si Pura Luka na nakaposas at mahinahong sumama sa mga pulis tungo sa Manila Police District Station three. Samantala, sa kabila ng pagkakakulong ay nanindigan si Pura Luka na wala siyang intensyon na kutyain ang paniniwala ng mga tao at wala siyang masamang ginawa. Ani pa ni Pura Luka, "My intention was never to mock. I also would not like to invalidate their feelings. If they feel hurt or they feel offended, it's their right to feel such." Matatandaang nag-viral ang kanyang video na nagpe-perform gamit ang kantang Ama Namin na nakasuot ng damit ng itim na Nazareno. Hindi ito nagustuhan ng ilang mga religious leaders na offend sila. Lantarang kabastusan daw sa simbahan ang ginawa ni Pura Luka. Apektado naman ang magaling na singer, songwriter at isa ring L G B T Q I A plus community member na si Ice Seguerra sa sitwasyon gaya ng kay Pura Luka. At ibinahagi niya ang saloobin sa pamamagitan ng isang social media post kasama ang mugshot ni Pura Luka. Ani Ice, "This only goes to show how archaic Philippine laws are. Madaling magsampa ng kaso sa isang taong naka-offend ng religious beliefs ng karamihan. But meanwhile, wala pa rin karapatan sa mata ng batas ang mga L G B T Q I A persons na tinatanggalan ng trabaho, sinasaktan, pinapatay, na most often than not ay dahil din sa religion. Sa inyo, nung paniniwala ninyo ang tinamaan, grabe na kayo makaalma. Ang bilis niyong magsampa ng kaso. Kami, kabuhayan, karapatan, at dignidad ang inaalis ninyo sa amin. Pero ano, kibit balikat lang at kailangan lang namin tanggapin at unawain."
To our lawmakers, saan na ang sinasabi ninyong separation of church and state? Saan yung sinasabi ninyong kaya kayo nandiyan ay para gumawa ng mga batas na pangkalahatan? Ang ipinupunto umano ni Ice Seguerra ay hindi lamang ang tungkol kay Pura Luka. Kung hindi, bakit walang batas to protect the L G B T Q I A community as a whole? Isang komento rin ang sinagot ni Ice para bigyang linaw ang punto ng kanyang ipinost tungkol kay Pura. Ito ay hindi dahil sa kinakampihan niya ito. Sagot ni Ice, napakaswerte niyo po na kung mayroong mag-offend ng paniniwala ninyo, may matatakbuhan po kayong batas. Hence, ito ngang nangyari kay Luka. Ang ipinupunto ko lamang sa aming komunidad, hanggang ngayon ay wala pa rin pong batas na pwede naming takbuhan. Sa mga pagkakataong ang mga karapatan namin ay malabag. Hindi kami makapaghabla kapag ang isa sa amin ay nakaranas ng diskriminasyon. Para po sa akin, this is beyond Pura. Ang kawalan ng batas po ang aking ipinupunto. Sa inyong palagay, deserve ba ni Pura Luka ang maaresto? Share your thoughts below.